Uh, multisectoral groups, gagalit sila, diversionary tactic. Eh, hindi ko naman inimbento yung fiesta ng Peñafrancia doon. Eh talaga namang totoong merong uh, centennial coronation mass ng Our Lady of Peñafrancia. At inimbita ako doon. Sinabi nung kaibigan ko, gusto niyo bang, because this is a milestone, it is historical, gusto mo bang sumali sa misa para alam mo kung anong ginagawa ng mga locals uh, at paano, ano yung klase yung devotion ng mga tao sa ina. So sabi ko, oo. And then, syempre, may kaibigan naman ako sa Naga. May mga kaibigan ako sa Naga. So binisita ko sila uh, kasama nung aking pagpunta doon. And syempre, nandoon na kami. Malapit na ang Daet. Uh, sabi